Hey everyone, welcome back sa channel. Ngayong gabi, sumisid tayo sa emosyonal na paglalakbay ng isa sa pinaka-versatile na aktres ng Pilipinas, si Jodi Sta. Maria, nakakakuha lang ng Best Lead Drama Actress Award. Bakit napakalakas ng chord niya? I-unpack natin ito. Jodi Sta. Nakuha ni Maria, ang Silent Superstar, ang pinakabagong pagkilala mula sa kanyang papel sa action drama series na Lavender Fields, na ipinalabas mula Setyembre 2024 hanggang Enero 2025. Ang panalong ito ay nagdagdag ng isa pang balahibo sa kanyang cap, kasunod ng internasyonal na papuri, tulad ng kanyang Asian Academy Creative Award para sa Broken Marriage Vow noong 2022. Iniulat ng ABS CBN si Jodi na nagsasabing, "Ang pagiging nakikita at pinarangalan para sa aking tungkulin ay napakalalim, isang damdaming sumasalamin sa pangarap ng bawat aktor ng tunay na pagkilala. Ito ay hindi lamang isa pang tropeo, ito ay isang sandali ng malalim na koneksyon sa kanyang craft, kanyang komunidad, at kanyang mga tagahanga." Ang kanyang paglalakbay mula sa pagsisimula ng soap opera hanggang sa mga hit sa Netflix ay nagpapakita kung ano ang maaaring makamit ng pangako sa paggawa. Bumubuhos ang suporta ng mga tagahanga na tinatawag siyang beacon of emotional depth and resilience. Kaya ano sa palagay ito na ba ang pinakamakapangyarihang pagganap niya? Ilagay ang iyong mga reaksyon sa mga komento sa ibaba. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang malalim na pagsisid na ito, ipaalam sa amin, at huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang bell para sa higit pang mga kwento ng celeb.